Ma'am, po pwede niyo po ba sa aming maikwento yung pong nangyari last April twenty-six dyan po sa Lapu-Lapu? Ilan po, uh, sa ngayon po ba, eh, nadagdagan po itong kumpirmadong nasawi na labing isa at ilan din po ang sugatan?
Um, yung ay ah, yung number of uh, um, nasawi, uh, as of today, yun pa rin, eleven, as confirmed by the Vancouver Police Department. And then yung mga injured uh, is still, you know, under under investigation pa. But so far, yun ang message ko. As to what happened, uh, well, nandun din ako nung umaga na yon. Um, actually, whole day na event yun eh. It's the second time that they uh, uh, organized the Lapu-Lapu event and I was there in the morning during the opening ceremonies. Eh, nangyari yung trahedya nung bandang alas otso na ng gabi. Medyo patapos na rin. So, sa sawiang palad, marami pa ring tao nung ganong, mga nung oras.
Dito po sa labing isa po na nasawi, meron po ba tayong impormasyon kung ilan po dito ang mga Pinoy or Filipino-Canadian, ma'am?
Ah, so far, uh, subject to ano pa rin namin, official confirmation ng Vancouver Police Department. So far, wala pa silang sinasabi. But we, we ano, palaging, uh, we, we continuously monitor that and we are in touch with them to inform us as soon as they have the official information.
Op
And so far, uh, we are also in touch with, uh, we today we I have seen, uh, I went to visit the hospitals and of course, uh, pina, pinarating ko din sa mga hospitals na ang Philippine Consulate at ang Philippine government eh willing na tumulong at iniwan namin ang aming mga contact numbers at hotline sa
Oo.
Opo.
hospital para ipaalam nila sa mga biktima.
So, opo. So, ma'am, hanggang ngayon po wala pang kumpirmasyon kung ah, doon sa labing isang fatalities kung ilan po ang Pilipino, ma'am?
Ah, wala pa kasi ano talaga eh ay na ah, maingat din ang Vancouver Police Department to to release information kasi under investigation pa rin.
Mm. Opo. Pero doon po sa mga injured, ma'am, wala pa rin pong confirmation kung ilan po ang Pilipino?
Ah, wala pa rin kasi they don't, hindi pa nila nilalabas ang mga nationalities, okay? Kasi yung crowd din naman, mix kasi ang crowd eh.
Mm. Opo, opo.
Although it's a Filipino event, mara- marami ring ibang nationality na doon.
Opo. Pero ma'am, mm, go ahead.
So, malalaman din, oh, yeah, okay.
Opo, pero ma'am, sa ngayon po, ruled out na po na ito'y isang terrorist attack? Hello, ma'am?
Hello?
Opo, opo. Ah, ano po, op, opo, ano po ang official statement ah, ano po ang official statement po ng ng Canadian authorities?
Um, uh, can, can you, oh, nawawala.
Ruled out na ho ba na ito'y isang terror attack?
Based dun sa latest press uh, conference ng Vancouver Police Department, ruled out na it's not a terrorist attack and it's not also a racial uh, hate crime.
Opo, opo. Yung pong, yung, yung, yung suspect, ma'am, dito, under the custody na po ng Canadian Police?
So, yes, yes. At, at the same evening na nangyari immediately, na ano siya, uh, under, under custody na siya.
Opo, opo. At ano ho ang kanyang nasyonalidad, ma'am, kung mamarapatin po ninyo?
Um, wala pa ring official <laughs> confirmation ang Vancouver Police except na it's a thirty-year-old man from Vancouver.
Opo. Siya ho,
Yan lang ang kanilang sinishare na information.
siya lang ho ba mag-isa ang sakay nung sasakyan na nanagasa?
Base sa reports, yes. Mag-isa lang siya.
Opo, opo. Opo. Ma'am, uh, so far ngayon, ano po ang advisory ninyo sa Filipino community in Vancouver or in Canada as a whole?
Ah, immediately kagabi, as ah, minutes after we we learned about the incident, nag-issue na kami ng statement, no, of sympathy sa aming Facebook at social media. And we followed it up with mga hotline numbers namin to call. Uh, actually, if I if you will uh, allow me, can I ano?
Yes, ma'am. Go ahead, please. Go ahead.
Oo. Yung Assistance to National Hotline ng Philippine Consulate, it will be uh, number one six oh four, six five three, five eight five eight. And then we also have a Migrant Workers Office Hotline, uh, one six oh four, seven six seven, three three five four. And then we have the Philippine Consulate uh, uh, trunk line, main number also, uh, one six oh four, six eight five, one six one nine. So this is also available sa social media. Kung may mga Pilipino na may kilala kayo na naapektuhan, please uh, contact the Philippine Consulate so that we can uh, advise appropriate ano assistance or ano attention.
Opo. So, Ma'am Gina, uh, mga meron ho ba kayong mga estimate kung kailan makapaglalabas ng official na kumpirmasyon ang Canadian uh, authorities sa mga identification ng biktima dito?
Mm-hmm. Actually, continuing kasi yung ano nila eh, yung uh, gathering of information.
Mm-mm.
Actually, they set up a support uh, center somewhere in Vancouver pa- para yung mga families na tingin nila uh, affected, pupunta doon at magta uh, they can verify, confirm.
Mm-mm.
So, Kumbaga, ah, pag, ah, eh, um, pagbibilang if ever, no?
Mm. Opo, opo.
So hindi pa sila makapaglabas.
Opo, opo.
Pero lahat ito pinuntahan namin, ah, may naka-assign sa aming tao sa Philippine Consulate. Even me, I went to the hospital at lahat namin yan may mga contact na kami and they're ready to provide us the information as soon as available.
Opo, opo. Mm.
Pero right now, continuous din namin sinusulatan, tinatawagan ang mga all the Filipino community organizations dito sa British Columbia. And in fact, mamaya ma-attend nga ako ng isang vigil.
Mm.
So we are in touch with all the organizations as well.
Mm. Opo. Doon po sa mga injured, ma'am, meron ho ba doon ng mga agaw buhay ngayon?
Ah, that's something na ano din, ah, hindi rin ma maka ma-share ng hindi rin ma um, subject to hospital ano pa rin kasi may ma ano rin kasi ang privacy ano nila, eh, rules, oo.
Opo. Opo. <clears throat> Opo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. We understand. We understand po. Sige. Ma'am, ah, ilan ho ba ang mga Pilipino sa Vancouver ah, as per your record? Alam po namin marami dyan na mga Canadian na, ano ho. Pero sa record po ninyo, ilan po ba ang mga Pilipino dyan? Pati po yung lahat na, yung mga manggagawa at saka mga estudyante.
Okey, ah, sa jurisdiction ng Philippine Consulate Vancouver, actually, tatlong probinsya, British Columbia, Yukon Territory at Northwestern Territory under our jurisdiction, we have about one hundred seventy-five thousand Filipinos.
Mm. Kum- mhm.
Sa British Columbia lang, where Vancouver is, we have about hundred fifty thousand Filipinos.
Opo.
Ah, halo ano na 'yan, kom halo-halo na 'yan, estudyante, workers, ah, tourists.
Mm, mm.